Ah, may lalagyan ka na.
Bye-bye!
Papadala ko yung dyaryo.
Wala pa rin, kuha. Aray, itataktak ko lang.
No, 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 no.
Ah, baka makati ko eh,
Ay, nga.
Ay, naku, hindi
Bakit ako?
Wag ko tayo.
Taklan.
Oo, teka, may nabili.
50 po.
Mapakabigat din pala. May nabili pong mais.
Yan, may nagpapano yan.
Oo.
Sayang.
Wag ko tayo.
Hello guys! Titinda po mais. Wow, dami.
Pili po, pili. Babalatan. Oh, hay, ito.
Pili-pili.
Pero maganda.
Oo, pili po. Yan po na pipiliin.
Ay, bungi pala naman.
Oo, oh, biya po. Tatanggalin mo muna ito. Isang kilo po ba yung kay Eddie?
Ay, mo kasi ah.
Nini ko yung timbangan.
Ay, dyaryo nakalimutan ko.
Take care ng dyaryo ako.
O, ari po ah.
No, 1 kilo din ang akin.
Ito, oh, ito. Ito.
Aray, kursinada mo. Medyo madalang lang kaunti. Oh.
No, hindi sana man. Tawaran mo na lang ako ng iba.
Oo, oo.
Punta nga muna, unahin mo ako may pupuntahan.
Ayaw, hala.
Pare ko hindi wala na naman ano.
Siya muna una at may pupuntahan daw.
Balat ako.
Pupuntahan pa ako.
Balat ako din.
Oo, magbalat kayo.
Oo, nandito ka pa.
Baka ako inaantay na.
Dalawa kayo dapat, kaya ako tayo nandito. Ay,
Hindi man maalam magbalat.
<laughs> Ya, upo muna.
Ay, hindi maalam.
Kaya hindi, ya. Yan.
Nako.
Pumasok ka po. Pasok eh, ah.
Bigay kay Papa, bigay.
Kaya abot mo po yung ano.
Bigay kay Papa, maganda yata yung ano.
ano, panantok. Yan, dadali.
Pakaya butas.
Yun daw, Papa, yan daw, yun daw.
Butas daw. Ina, ina, ina.
Ang butas.
Butas.
Oh.
Ay, bungi. Daw po, yung alin pa yung maganda siyang bungi.
Tama.
Yung ganyan bago laging sasaka, pag yung sasaka mo, ah, yari. <laughs> Ang layo, tapos eh, ay, natitira niya pa.
O, nini, ano, ito.
Baba.
Yung ba?
Ate Marian, tulungan ka. Tulong ka.
Na.
Eh, tig isang kilo ha, hiwalay. Yung isa bibigay ko kay Nana Rosie.
Ay, teka, teka. Oo. Wala na yan.
Oh, oh.
Ang dami-damit.
Anong damit?
Mais, dami.
Yun yung sa bata, baka maganda.
Ha?
Hindi <laughs> siya yung pambungay.
Yan isa, yan.
Ari po.
Yan. Sabi ko ba yung maganda yun?
Oo, ari, maganda na kilo. Yan.
Kulang pa.
Samahan ng isang
Hulog.
bungi.
Are, yung bungi.
Kamay na oh. Yan. Ay, 50.
Paunahan.
Paunahan pa. 2 kilo daw ito 8.
Pag-iwalay mo dahil nangyari yung
Oo. Dami na nakabili ano. Nasaan na si Brent? Marunong magbalat.
Pwede. Ano?
Isa-isang kilo na ninyo. Ay! Tita, mais. Alam ko kayo mahilig sa mais.
Kala ko pa ako eh.
Oo, mamaya pagbalik.
Oh, ayun. May magaganda sa'yo.
Oo, yan. Oh.
Yan ang isipin ko.
Ay, dito na lahat pala tatalipan yung ang dami pang order. Dito na uli lahat babalatan, ano? Kumaon na uli.
Oh, ganda. Oh, galing-galing naman magbalot.
Nakarami ka na utoy na balat, Brent.
Dami na balat. Oh. Dahil ka ng pera din.
Oo, nakaipon na ng ulan.
Daming-daming mais.
Yung maganda sa bata, oh. Sama mo.
Oo.
Mm.
Wa, malapit na.
O, din eh, oh. O, tayo.
Nini na siya sige. Parang matawag ko na yung
Ala, butas.
Ito ang kung saan lalagyan.
ipadisala ang iyong kunay. Anong balanse.
Dapat pa gano'n.
No!
Dapat ay pahiga ay para ayos.
Ay, pahiga ano po.
Oo. Para hindi yung kunay, pakabukol yung kunay.
Oo nga,
Mabubutas na.
Ayun! Yes! I'm winner!
Tawag po rin bungi.
Buhatin mo na nga rin yung isang yun.
Alin po?
Wala.
Magkano, Boss Ison?
Salapi.
Malapit.
Oo.
Maganda.
Ay, pipili. Kung maganda.
Pila maganda ako.
Bata!
Pipili tayo.
Yung maliliit, ano, mura-mura.
Yes, I'm winner!
Ito mo muna ilagay kung titimbang. Salamat.
Oh, salamat po.
Mali yung ano niya.
Pili tayo, pili.
Pili.
Oo.
Yan, maganda.
Ay, kay Kuya Eddie nga muna ako alat.
Sige, sige. No problema.
Yan, dumukot at tumingin, bumat, magbabalat ka.
Hindi nga tayo marunong pumili eh.
Ah, hindi.
Ito maganda, Papa.
Kahit ano. Huwag na ninyo yung 50 po, 50.
Uy, naka-virgin Gara.
50 ang kilo. 50.
Papalitan ko yun ng dati.
Oo.
Magandang pinagtitinda.
Eh, dumi! Ako nito, dumi!
Ano na yun?
Yung kalis, baka maglinis yung maglalabon.
Bahala na maglalabon, Kuya Eddie. Yung mura-mura po naman yung bungi ah. Mura-mura. 30 yung medyo madalang-dalang.
Pipili na ako din ng maganda.
Tayo tayo din sa bias.
Oo. Yan, pili na po ng gusto niyo.
Magsasalit.
Kanya-kanyang ba?
Pwede ba pumasok?
Oo, pasok po, pasok. Yeah, ay.
Random.
So, hiwalay daw yung kanyang 2 kilo.
Quality.
Minsan nga po yung pang maganda ay siya ang bungi. Sabi ay. Yan, ikalat na lang ho dyan ang balat at yan ang may wawalta na lang mamaya. Oo. Yan ah.
Pag libre salip, may discount.
Aba, meron, may libre ho lagi.
Magana rin sa andi sa katigan.
Yan, oo, yan.
Bata.
Baka
Ayos na.
Ako naman kinuha ko na mo na.
Yan, ayos na.
sige, yan.
Papasobrahan na lang.
Isang kilo pa.
Oo, isang kilo pa daw.
Ihatid ko mga kay Anderson.
Maliliit lang ano, hindi.
Mali po ang tanim.
Hindi na po ito.
Isa pa din ko, isa pa.
Napalimit.
Diyan na, yung isang...
Ah, ibig sabihin.
Dapat po pala ay ano, madalang na isa-isa.
Palagay lang niya sa tabi ng mga kapatid.
Oo.
Pa isang kilo.
Oo, isang kilo po, 20 na.
Wala nang dari yun.
Mahuna yung mga lalagyan. Bawal nga ang lalagyan ano ay.
Pero ayos, maganda pa tayo, hindi kasi naman bunga yan.
Ay, kahit po masirang tanim ay.
Para kayo tambahan, ano?
Oo, baka nasa abuno din.
Talagang may abono din.
Oo. Oo, eh, tanggalin niyo yung bungo. At yan Kalapit, kalapit.
Mais, oh.
Tanggal po at iba ang presyo po noon. Bungo.
Patimbang ako na rin.
Pero wag na rin.
Oo, yan, oo, hindi.
Baka rin kulang pa.
Ay, kulang pa yan.
Doon, kanina mo natin pinutin, pabukas ano ba?
Ngayon po, maga, may namumuti po doon.
May namumuti na doon.
Oo, may order ngayon. Sabi ko dito ko na babalatan yung iba.
Ito pare.
At habang nalakad yung pa-order.
Ito na rin. Ay,
Ano ba?
Papa, dami na nabili atin.
Yeah.
Oo, sabi natin ano.
Yayaman na ikaw talaga ay.
Eh, talaga mo.
Ano ito eh?
Sabi daw sabi niya. Ay, kada bili na ba yun? Kada bili na may gusto bibili rin.
Kakapunta na tayo na perya.
Saan ka naman bibili? Ay, hindi.
Ah, paperya daw.
Sa SM.
Bili pandesal nga.
Lahat to. Yung bungi, pupustisuhan, ano, bungi ay. <laughs>
Ay, sa ano na lang.
Bibili pa
Uy, kinakampit yan ito.
Bilhin pa na. Apat.
Ano ito, kaya pa.
Ay, ari may bari. Apat.
Ganda lang ngipin na rin, oh.
Kuya, pabili.
Ah, huwag mo ito, ba't ginaganon? <laughs> Huwag ko ito makakating ka. Ay, aray. Ikaw pala nagbabalat ng ganda rin, oh. Putol, kaya mo hindi. <laughs> Huwag ako na. Bawal sa iyo ang kambing. Bawal ang kambing.
Ito.
Oo, 2 kilo na yan. Papalabisan.
May lapis na tapos.
Oo. Oh, si Calvin yun, oh. <laughs> Si Calvin, eh. Yan, oh, sa ano, sa cellphone yun, oh.
Ay.
Hoy. Hoy, yun, oh. Yun, naka-video call yun, oh.
Ay,
<laughs> Ay, sabi.
Ito lang ganito mo.
Ba, are.
Putol.
Are.
Lo.
Ay, sayang.
Hoy, yun yun, ayos na. Ay, kayo.
Sa SM ka pupunta, Otoy. Huwag doon sa perya, pangit doon.
Yan, pili po.
Ha?
Hindi, ayos na lagay. At nga, bibigyan natin na.
Are ba lahat ay anak ng tatlong are?
Oo.
Ay, siya. Hirap mo na. May buhok pa. Meron yung buhok.
Yan, ayos yan. Iwalay mo na din yun, eh. Bawasan mo na lang.
Lima na ang nakakatlima na ang laman.
Hindi ako na.
Ay, walang hiya.
Wala yan. Habang buhay pa.
Ano
Nasa loob.
ilang bang kilo? Isang, 2 kilo.
Oo, lagi. Pasobra. Rin. Bungay na lang. Pasobra ko lagi.
Malapit na akin.
Huwag na, huwag mo na sila.
Yan, ayos na.
At ipira daw ang ipira nila ang ano.
Oo, ipira mo na po yung bungay.
Wala ka ay.
Oo, wala.
Meron, si ate.
Ikaw kay Papa.
Mais corn. Salapi.
Okay.
Ay, Kuya Eddie daw.
Meron daw nakita rin ng ano.
Ayan na, ayan na.
Oo, kadarating ko lang po. Ay, yung nariyan po. Naka...
Huwag na lang.
Ay, Kuya Eddie.
Papahiga palagay nito.
Pahiga po. Kahapon ko nakuha namin baka mga 80 kilo.
Saan mo dinadala?
Sa palengke po.
Ay, ang ba ni kay Kuya Elvin? Ay, balat na lang ito.
Yung bang panganay mo?
Oo, si Nunoy ba, si Evan.
Nalagyan mo na ba ito ng bato?
Ari high school na.
Oo. Kagaya na, ito. Kaya kung iisipin mo, ay maganda pa yung bultuhan. Ay gawa ng papatak pag ano yung lahat ay may tigkakaunti. Baka naabot ay 12 kilo pag nagbenta ka ng 10.
Ayaw pa niya.
Ano?
Halimbawa yung isang
Malayo ka pa.
Yung isang 10 na patsobra mo ng kalahating kilo, ay di oh. Nakakaya naman sabihin ba, sakto-sakto po, parang chick. Ah, hindi. Dapat lang talaga.
Thank you.
<laughs>
Laman.
ay
Baka may lasa siya, may lasa.
Ah, baka po magulang-kulang na. Ay.
Ano ka na?
tama na, baka 2 kilo na yun.
50 lang po to.
Kakakaon uli ako. Magkano ito daw?
50.
<laughs>
Eh, pag 2 kilo,
Yung ba tuloy lalaki?
Oo.
Yan ang panganay mo. Yung dalawa.
Bunso. Oo.
Dalawa ay babae.
Lalagyan, nini. Kayo po ba may lalagyan ibang ano o wala?
Ay, kanya mga tiyo sa Mateo na kilala mo?
nabang ating plastic. Ayun pala.
Yung mga tiyo nyo sa Mateo na, kilala mo? <laughs> Hindi bata pinapasyal sa Mateo na yung mga yan ah.
Pag may saan sila napunta.
Da...
Joseph, kilala mo ah.
May mga mag-ani ko ah.
Kuya Joseph.
Si Usip.
Malon.
Manong. Yung isa pa.
Ben.
Bin, si Bin.
Tagay.
Tol.
Ba, ano pa, tama na sobra pa.
Ba't ah, nagit pang dalawa.
Pumili ka na nga po dyan ng yung pampalabis, biginin
Ang dalawa.
Nasaan nga ba chinilas ko?
yung medyo tanggal ang
Ito.
Ay, wala nandiyo ka naman.
ngipin.
Ikaw pala nasuot ng chinilas ko yung kakasa yung ang chinilas ko sa iyo.
Bakit po?
Hindi.
Ari po, lalagyan ko ari tawad aring toothbrush na rin.
Pero ba yung bagsak ko na ito din eh?
Dami, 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 ano?
Na ito.
Ate.
Salamat po.
Okay, thank you.
Oo, wala. Yan, wala rin ako.
Narinig lahat ay isang kainan ito.
Uy, uy, nahulog.
Oo, salamat po.
Maraming kumakain dun, ano?
Nag-ano pala yung isa.
Oo. Ay, ubos na agad.
Bawal sa
Baka kabalik uli ako.
Oo, maglalaba naman siya.
Ay, <laughs> ay, hindi ka ba eh.
Hindi, mga bata. Wawalisin niyo yung tatapon niya dyan ah.
Ah, hindi na pala makakapag.
Oh, yung mga gatas, walang mag-aabang. Tapos na si Anna.
Oo. Oo.
Tirahan yung balatan ng isa.
Okay na. Huwag na muna mag-
Halika.
Kakaon uli ako.
Ay, akin na yung isa ko.